What's up mga parekoy? Magandang gabi. Ngayon na araw ng Biyernes mga parekoy, no? So pauwi na tayo ng trabaho mga parekoy. Ka-out lang natin, no? Naabutan na naman tayo ng ulan. So dito pa rin tayo sa Quezon Avenue mga parekoy. Sa tapat na Fisher Mall. So daan natin dito sa may Don Roces mga parekoy. Pahirapan na naman yung pagsakay ng mga jeep na yan mga parekoy. Yung mga commuter. Kasi umuulan. Punuan pa yung mga bus tsaka jeep na yan mga parekoy. So diretso lang tayo mga parekoy, no? Maulan, maulan na naman. Saktuhan na naman tayo sa pag-out. Sa may buhos ng ulan mga parekoy. So, dito tayo ngayon sa Don Roces mga parekoy, no? So, kabulbul na ang topic dito. Dahil wala namang stoplight. Bigayan na lang. Paunahan na lang mga parekoy, no? So, nakausad din tayo mga parekoy. Ay. So, dito na tayo sa circle, dito sa Don Roces mga parekoy, no? So, palakas ng palakas yung ulan. Basa na naman tayo nito kahit nakakapote.
So, diretso lang tayo mga parekoy. Kawawa na naman ngayon yung mga motor or bike. Katulad ko mga parekoy, no? Basa na naman tayo nito. Pasma na naman yung paa natin ito maghapon sa sapatos tapos maulanan.
Sa ulan ako'y nagiging buhay na buhay. Balik ko sa ulan, di bata ulit. Ang lamig ng tubig sa balat ko'y dumidikit. Sa bawat hakbang, sa bawat pag-ulan, nagiging malaya, ako'y sumasaya. Sa ulan ako'y nagiging buhay na buhay. Sa bawat patak ako'y sumasaya. Balik ko sa ulan, di bata ulit. Ulan, sa ulan, sa ulan, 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 sa ulan ako'y nagiging buhay na buhay. Balik ko sa ulan, di bata ulit. Ang lamig ng tubig sa balat ko'y dumidikit. Sa bawat hakbang, sa bawat pag-ulan, nagiging malaya, ako'y sumasaya. Sa ulan ako'y nagiging buhay na buhay. Sa bawat patak ako'y sumasaya. Balik ko sa ulan.
Tutulog. So, sa mga parekoy, andito na tayo sa Scout Tobias mga parekoy, no? So, pababa lang tayo dito sa Metro Line mga parekoy. So, diretso lang tayo mga parekoy.
So ang tagos natin mga parekoy dito sa may E. Rodriguez mga parekoy, no? So medyo akyat ito dito. Medyo ahon siya mga parekoy. So dito na tayo sa E. Rodriguez mga parekoy, no? So dito lang tayo daan sa may gitna mga parekoy. Kasi kaanan tayo dito sa may Gilmore mga parekoy, no? So maulan pa rin mga parekoy. So counterflow lang muna tayo dito mga parekoy. So dito kaliwa na tayo sa may Gilmore mga parekoy, no? So diretso lang tayo mga parekoy. Tapos natin dito sa may Aurora Boulevard mga parekoy, no?
Dahon ngayon ay sumasayaw. Sa ulan ako'y nagiging malaya. Parang bata na walang iniintindi, walang problema.
Maligo sa ulan, dili bata ulit. Ang lamig ng tubig sa balat ko'y dumidikit. Sa bawat hakbang, sa bawat pag-ulan, nagiging malaya, ako'y sumasaya. Ulan, ulan, salamat sa pag-ulan. Sa bawat patak, ako'y nabubuhay muli. Ang dahon ngayon ay sumasayaw. Sa ulan, ako'y nagiging malaya. Parang bata na walang iniintindi, walang problema.
So what's up mga parekoy, andito na tayo sa Aurora Boulevard mga parekoy, no? So tawid lang tayo ng Aurora Boulevard mga parekoy. Tapos kanan tayo dito papunta ang papunta ang Broadway mga parekoy, no? So diretso na tayo mga parekoy.
Balot Pinoy.
So andito na tayo sa Broadway mga parekoy, no? Tapos kanan lang tayo dito papuntang San Juan mga parekoy. Dito sa Indwingo tayo mga parekoy. So diretso lang tayo mga parekoy, no? Buti na lang huminto na yung ulan mga parekoy.
Dahon ngayon ay sumasayaw. Sa ulan, ako'y nagiging malaya. Parang bata na walang iniintindi, walang problema. Maligo sa ulan, dili bata ulit. Ang lamig ng tubig sa balat ko'y dumidikit. Sa bawat hakbang, sa bawat pag-ulan, nagiging malaya, ako'y sumasaya. Ulan, ulan, Salamat sa pag-ulan. Sa bawat patak ako'y nabubuhay muli. Ang dahon ngayon ay sumasayaw. Sa ulan ako'y nagiging malaya. Parang bata na walang iniintindi, walang problema. Oh, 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 oh. Maligo sa ulan, tila'y bata ulit. Ang lamig ng tubig sa balat ko'y dumidikit. Sa bawat hakbang, sa bawat pag-ulan, nagiging malaya, ako'y sumasaya. Ulan, ulan, salamat sa pag-ulan. Sa bawat patak ako'y nabubuhay muli.
So what's up mga parekoy, andito na tayo sa Blumentritt Street mga parekoy, no? Dito pa rin yan sa San Juan, no? So diretso lang tayo. Tagos natin sa may Shaw Boulevard mga parekoy. So malapit na tayo sa Kalentong mga parekoy, no? So buti na lang talaga, huminto na yung ulan mga parekoy. So nandito pa rin tayo sa Blumentritt, no? Diretso lang tayo.
So, dito na tayo sa Shaw Boulevard mga parekoy, no? So, nakatawid na tayo mga parekoy. So, dito na tayo sa may Kalentong mga parekoy, no? So, diretso lang tayo mga parekoy. So, ma paano mga parekoy? Hanggang dito na lang yung vlog natin ngayon. Maraming salamat sa panonood. Drive safe mga parekoy. God bless. Bye-bye.